Ito yung ating ulam, mga kapromdi, yung labong. Ayan po, hello po mga kapromdi, magandang araw sa lahat. Tara, samahan niyo ako ngayon. Ngayong araw, kasi every week nga po ginagawa natin ito, mamalengke tayo doon sa Commonwealth Market. Yun po ay malaking bilihan ng mga gulay, isda, prutas at kung ano-ano pa po na malapit lang dito sa bahay. Tara na po mga kapromdi, samahan niyo akong mamili. Malapit na tayo, andyan lang yung Commonwealth. Part ng Commonwealth na nasunog. Eto. Pababa tayo. Ayan, nandito na tayo sa Commonwealth. Bili na tayo ng ating mga kailanganin. Basa dito mga kapromdi. 1/4. Bili tayo ng mga lamang dagat. Seafoods talaga yung pinupuntahan ko dito pag bumili ako. Inuuna ko ito. Totorta tayo. Nakang sariwa. Ayan o, lalaki ng mga hipon. Wahe, 85. Meron ding 100. Sariwa. Ito mamula-mula eh. Ito naman mas malaki. Ayan o, may malalaki. Pugita. Baby pusit. Ayan. Nag-aayos yung iba ng mga paninda. Nakalatag lang. Ito naman tayo sa bilihan ng sibuyas sa kabawang.
Dahil sa isda yun, eh, baboy yung sinigang natin eh. Hindi match.
Bili ako ng malunggay, halo dun sa ating biniling halaan. Kano dito, te? Ito na lang halo ko. Nakalatag lang mga kapromdi, oh. Sariwa pa yung mga gulay. Ayan, at may nakita tayong labong. Pili tayo. Gusto ko may balat para ako na lang magbabalat. Marunong naman ako nito eh. Magkano sa labong nyo, te?
60 kilo.
Eh, ano po ito, kawayan? <laughs> Ang gusto ko ito eh.
Ha?
60 kilo. Try nga natin isang kilo.
Ala, pira na ulit liwat.
Ay, isang piraso. Kaya napili natin. Pakilo natin.
Oo.
Kano ay abutin?
Tagpira pa ang kuan, ang stick nga kape. 69.
69.
Mahigit kilo.
Ah,
Bagay?
ang gaganda. Saging na saba. Gaganda oh. Kadaming gulay. Hanap tayo ng ano naman. Gabi, ang lalaki oh. Po mga kapromdi, nandito na tayo sa bahay. Magbabalat po tayo nitong binili nating labong. Lilinisin natin at isa-slice natin ng maninipis. Gagamitan natin ito ng sangkalan na kahoy. Dahil matigas ito mga kapromdi. At ingat lang dito kasi makati nga siya. Tanggalin natin itong matitigas na part. Ito talaga ang binili ko. Ayan, ito po yung binili natin kasi mas safe, mas alam nating sariwa. Kasi meron doon, nakalatag na at naka-open lang. Hindi natin sigurado yung halo nun. Baka mapait. Hindi lang naman natin sure. Medyo matigas lang to. Pero pag naumpisahan mo na, tanggalin. Ayan. Dahan-dahan siyang ninipis.
Ito ata ay labong na hindi ito kawayan mga kapromdi. Ito ay yung isang klase ng labong na yung tinatawag namin na butong. Yung sunod po sa kawayan. Kasi pag kawayan, hindi yun mahahaba. Parang pandak yung labong na kawayan. Natuto akong mag-ano nito mga kapromdi kasi nga magbukas. Yung nakikita ko na sa probinsya dati. Ganito nila ito binubuksan. Oh, di ba? Ganito lang siya mga kapromdi. Hanggang sa ano na siya, magnipis at gaganatuhin mo. So, sa isang piraso, makakarami ka din. Yan. Tuloy-tuloy lang. Ganito lang yung pag, ano ng labong mga kapromdi. Yung pag-slice nito. Pag gusto niyo magluto ng labong na nakabalot pa. Ayan. Kasi ang kadalasan kasi may nabibili tayong labong na ready na eh. Ito naman ay pinapakita ko lang sa inyo yung fresh labong, kung paano po siya babalatan at isa-slice. Dalawang klase ito, meron din pabilog, yung pag ano naman. Ito naman ay pa-shred. Ayan po mga kapromdi, tapos na natin gayatin ito. Bali, iba-blanch natin ito ng mga 10 minutes sa tubig. Iinitin, ilalaga po natin ng 10 minutes. After nun, pipigain para mawala yung pait. Okay? So, ayan, kumukulo na po mga kapromdi. Itapon na natin tong kanyang sabaw. Isang kulo lang pong gagawin natin. Haluin ko muna. Para hindi siya pumait.
Ayan. Mausok lang. Drain muna natin to. Yan po. At pinakuluan na natin at i-drain natin. Palamigin ko lang. Pigain natin. Pigang piga. Para matanggal po yung kanyang pait. Ayan po, tapos na tayo mag-slice nitong ating pansahog. Gigisahin na po natin ito. Nagsabay-sabay ko na. Sibuyas, bawang, saka luya. Bango. Unahin natin yung baboy. Gigisahin muna natin. Ginigisa na rin po natin yung ating baboy. Sige lang. Papulahin lang natin to. Then, pa-brown lang natin ito mga kapromdi. Hanggang sa maluto siya ng maayos. Takpan ko na muna. Bali, lalagyan na po natin ng paminta. Titimplahin ko muna itong karne, itong pork mga kapromdi, bago natin ilagay yung labong. Lagyan na rin po natin siya ng toyo. Para mamaya, pag nalagay na yung labong, meron na siyang lasa. At medyo pakuluin natin. Kuluin lang natin, laga natin konti.
Yung mga kapromdi, yung update po sa ating stir fry na labong. Usok-usok pa at pinapaiga-igahan ko pa mga kapromdi. Ayan po mga kapromdi ang ating ulam. Kakain na tayo at itong ating labong. Yan. So, titikman na natin. Kain na po tayo mga kapromdi. Ito yung ating ulam mga kapromdi, yung labong. Kain na tayo. Meron pa tayong broccoli dito, tsaka beef broccoli, tsaka tortang hipon. Maraming ano to. Marami akong nilagay na pork. Anghang niya. Bagay talaga sa kanin. Sobrang mapapadami ka ng kanin nito. Kasi maanghang, malinamnam. Saka medyo crunchy. Kain tayo mga kapromdi. Lunch ko na to. Ang sarap. Try nyo rin po. Labong lang siya, tsaka gigisahin. Lagyan ng sahog na pork. And dito na. Maraming salamat sa panonood nyo sa akin. Tuloy ko lang tong kain ko at ingat po kayo palagi. Bye-bye!